Alright, mga ka-area. So, nandito na tayo sa bundok, mga ka-area. So, iniwan lang namin yung tricycle namin. Rosie lang sa kalam. So, mga ka-area. So, punta na tayo dun sa sinasabi ko sa inyo na bahay namin, mga ka-area. Ayan, mga ka-area. Yan, mga ka-area. So, dito ako sa
Pink. So hot, guys. Oh my goodness.
Ayan, malapit na tayo. Malapit na. Doon na banda sa may ano, Alimpuputay, mga ka-area. Yan yung tinatawag na Alimpuputay. Dalawang tawag dito na bundok na yung Alimbubuto tsaka Alimpuputay. Ito yung tinatawag dito na pangalan ng bundok. Alam nyo guys, alam nyo mga ka-area, yung tubig dito, napakalinaw ng tubig, mga ka-area. Masarap dito maligo kasi malamig yung tubig. Yan, parang ano siya, parang kristal, mga ka-area, yung tubig. Nung dito pa ako umuwi sa bundok, alas 4 pa lang, naliligo na ako dito. Kasi dati, yung ano, nilalakad lang namin papuntang paaralan, mga ka-area. So ngayon, iba na. Hindi na ano, hindi na maglalakad yung kabataan ngayon. Gusto nila, bilhan na sila ng motor.
Yan mga ka-area, yung dito yan sa palapit na kami sa amin mga ka-area. Ahon na. Pag ganito araw-araw ka mga ka-area maglalakad dito, mawawala yung taba ng tiyan mo mga ka-area. Kasi napakalayo. So ito na mga ka-area yung bahay namin. Yung totoong bahay namin mga ka-area. Ito. So doon tayo. Doon tayo mga ka-area sa ano, sa kubo. Right mga ka-area. So nandito na tayo. Kaabot na tayo. Ayan. Si nanay.
Sa ubos.
So ito yung kubo namin.
Tatay, anay.